Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga member. Shoutout kay Angelito Brunola, Maricel Nakil, Richard Umpan, Jokski T V, kay Almalin Fonseca, Torin and Four Friends, Jeric Kiransi, kay Lilibet Tumagi, Jean Sablawon, Aileen Ido, Tita Jean Kiferes, kay X P G Secret Files, Lito Bueno, Lin Kaligdong Vlog, Merlinda Alves, kay Idol Marvin Malibiran, Roman Villanueva, Bing Batingber at kay Miko Roque. Maraming salamat din sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga blind community, sa mga security guard sa buong Pilipinas. Mabuhay po kayong lahat at mag-ingat po kayo. Simulan na po natin ang ating kwento. Balak din itong si Riba na dalhin ang dalawang mga bata na sina Carlo at itong si Bangis dahil makakatulong ang mga ito sa kanila doon sa lugar na iyon. Makalipas ang ilang mga araw doon naman sa lugar ng Canlasog, nakapaghanda na ang grupo nila ni Butchok. Pumayag na din itong si Mamang Tasing sa kahilingan nila ni Butchok na isama ang anak nitong si Jonas at apo ni Mamang Tasing doon sa mundo ng mga engkantong bugoy. Ngunit sa lahat naman ng mga pangyayaring iyon, lihim din pala na nagmanman at nakikinig lamang sina Bono sa mga pag-uusap ng mga ito. At ang mga bata nakapagpasya na rin na magpunta din doon sa lugar ng mga engkantong bugoy. Nagiging interesado ang mga batang paslit tungkol sa mundo ng mga engkanto na magbubukas ang lagusan galing sa mundo ng mga tao papunta doon sa mundo ng mga engkanto kada sampung taon. Lihim din na nagpupulong ang mga ito at pinag-usapan din ang kanilang binabalak. Sa araw na iyon, nagpapaalam na sina Butchok kay Nanay Candida at sa kanyang mga magulang. Ngayon ang araw ng kanilang pag-alis at nakahanda na ang mga bata sa kanilang mga dapat na gagawin. May mga ibinigay din itong si Tatay Dadoy doon na mga impormasyon tungkol sa lugar ng kanilang pupuntahan. Inihatid ang mga ito ng sasakyan nitong si Pablo papunta doon sa liblib na lugar doon sa bukirin ng Sinawahan. Sa lugar kasi na iyon, mayroong napakalawak na pangpang ang nandoon at sa kaloob-looban nito matatagpuan ang nasabing lagusan na binabantayan ng mga engkantong timawa.
Wala namang pakialam ang mga engkantong ito kung sino-sino ang gustong papasok doon sa mundo ng mga engkantong bugoy. Ang gagawin lamang ng mga ito, magbabantay doon para walang mga engkantong makakapasok sa mundo ng mga tao na mayroong masasamang hangarin. Pagdating ng mga bata doon, agad na pumasok na ang mga ito doon sa loob ng pangpang. Nang makaalis naman itong si Pablo, mabilis na din na pumasok palihim sina BONO at itong si Utoy. Makalipas ang ilang mga minuto, matagumpay na nakapasok na ang grupo nila ni BOTYOK doon sa mundo ng mga engkanto. Tulad sa kanilang pinapasukan na pangpang doon sa mundo ng mga tao, sa loob din ng pangpang lumusot ang mga ito. Ngunit simula sa pagtapak nila sa mundo ng mga engkantong bugoy, agad na nagkarga na ang mga ito ng mga malalakas na mga usal. Ayon kasi sa paalala nitong si Tatay Dadoy, kahit na isang segundo, hindi nila pwedeng ibaba ang kanilang depensa. Dahil sa mga pagkakataon na iyon, sa tuwing bumukas ang lagusan, maraming mga makakapasok sa mundong iyon na bukod doon sa mga aswang, mayroon pang mga serpente at iba pang mababangis na mga halimaw. Habang naglalakad ng mga ito, palabas ng kaloob-looban ng butas ng pangpang, nakikiramdam na ang mga ito doon sa paligid hanggang sa tuluyan ng nakalabas ang mga ito. Tumigil muna sandali sina BOTYOK doon sa bungad ng butas ng pangpang. Nilalanghap muna ng mga ito ang kakaibang samyo ng hangin sa mundong iyon. Kakaiba din ang taas ng mga punong nandoon na sa tingin ng mga bata, doble ang laki at taas ng mga ito doon sa mga puno sa mundo ng mga tao. May nasisipat na silang mga gumagalang mga hayop doon sa lugar. Ang iba naman sa mga ito, kahalintulad din lamang doon sa mga ibon at hayop sa kanilang mundo. Ngunit agad naman na nakakaramdam ang mga ito ng mga kakaibang presensya. Ayon din kasi nitong si Tatay Dadoy, mayroong mga bugoy na mga engkanto ang naninirahan doon sa mga batuhan at gubat na maaaring magkakainteres sa kanila. Kaya kailangan nilang mag-iingat sa lahat ng mga pagkakataon. At bukod pa doon, maaaring maraming mga nilalang ang nauna pa sa kanila doon sa mundong iyon. At maaaring maraming may mga masasama din sa mga ito ang pakay lamang doon ay makapamiktima ng mga tulad nilang mga antingero din. Ilang sandali, muling wika nitong si BOTYOK.
Tara na, buddy, mga kasama. Kakaibang mundo ito at natitiyak kong kakaibang karanasan din ang ating matutunghayan sa lugar na ito. Ngunit tulad ng paalala ni Tatay Dadoy sa atin, kung magkakasama tayo sa mga labanan, natitiyak niyang walang makakatalo sa ating grupo. Hanapin na natin ang nasabing batis ng Olympus. Pagkatapos mabilis nang sumuot ang mga iyon doon sa malalagong mga kakahuyan. Habang naglalakad naman ang grupo nila ni BOTYOK doon sa kakahuyan na iyon, agad na naramdaman nila ang iba pang mga presensya at alam nilang hindi galing ang mga presensyang iyon doon sa mga engkantong naninirahan doon sa kagubatan na iyon. Kaya agad nawika nitong si BOTYOK kay Nonoy. Buddy, subukan mong hagilapin ang mga pinanggagalingan ng mga presensyang ito. Hindi tayo pwedeng magpabaya. Lahat ng mga nilalang na nasa mundong ito, maaaring banta pa rin sa ating kaligtasan. Mabilis naman na tumalima itong si Nonoy. Agad itong umakyat doon sa napakataas na puno ng kahoy. At pagkatapos, inaamoy-amoy ng bata ang samyo ng hangin sa paligid at hinahanap ang maaring kinaroroonan ng mga nilalang na kanilang naramdaman. Doon sa unahan naman ng kinaroroonan nila ni BOTYOK, nandoon na din kasi ang grupo nila ni Riba. Kasama ngayon nitong si Riba ang mga kaibigan na sina Binjo at itong si Manong Ramon. Kasama din ang kanyang matalik na kaibigan na aswang na si Kukoy at ang tatlong mga batang mga antingero na sina Bangis na anak ni Makro, Gutor at ang anak naman nitong si Buhawi na si Carlo. Mas nauna na nakapasok ang mga ito doon sa grupo nila ni BOTYOK. Ngunit mas nauna naman sa mga ito ang grupo nila ni Makro na dalawang araw na simula nang makapasok ang mga ito dito sa mundo ng mga engkantong bugoy. Kasama siyempre nitong si Makro ang mga dating mga kaibigan na sina Turo at Ronron. Kasama din itong si Makil at ang kanilang mga asawa na sina Amara at itong si Maya. Kasama din sina Ringo at Baldo. Alam din ng grupo nila ni Makro ang pagsama ng kanilang mga anak kay Riba. Pinili din nila ni Makro at Buhawi na kay Riba sumama ang kanilang mga anak para mas mapapatibay ng mga ito ang kanilang mga tangan. Lalo na itong si Bangis na unang bisis pa lamang ngayon na nahiwalay sa kanyang lulo na si Badong. Bago din lamang ang tangan nitong mga mutya at mga karunungan sa mga usal.
Makalipas naman ang ilang mga minuto, napatigil din sa pag-usad ang kanilang grupo nang maramdaman ang presensya galing doon sa grupo nila ni Butchok. Agad na wika nitong si Carlo na sa kanilang lahat maliban kay Manong Ramon at Gutor, ito ang nagtatangan ng malakas na mga pakiramdam kung tungkol na sa usapin sa mga pag-aaral ng mga kakayahan. Wika nito sa kanyang mga kasama. Tiyo Riba, mukhang mayroon pang ibang mga grupo maliban sa atin ang nasa gubat na ito. At mukhang malapit lamang ito sa ating kinaroroonan ngayon. Agad nasagot naman nitong si Riba. Kung ganun, kailangan natin na lumayo sa mga ito, Carlo. Hindi natin pakay ang makipaglaban sa sinumang grupo o anumang mga nilalang na nasa gubat na ito. Layunin natin na makarating agad doon sa batis ng Olympus para makapagsimula agad tayo sa ating mga gagawin na mga ritual. Alam din kasi nitong si Manong Ramon ang tungkol sa mundong ito. Alam ng matanda na bukod sa kanila, marami pang grupo na katulad nila ang gumagala sa gubat ng mga engkantong bugoy. At bukod pa nito, alam din nitong si Manong Ramon ang tungkol doon sa mga nilalang na gumagala sa lugar na ito tuwing pagbukas ng lagusan para makapamiktima ng mga katulad nilang nagtatangan ng mga mutya at mga karunungan sa mga usal para nakawin ang lahat ng mga ito. Kaya sa isip nitong si Riba, hanggat kaya nila, iwasan muna nila ang makakaharap ang sinuman. Kaya mabilis na naglatag ng mga usal na sa bulag itong si Carlo doon sa paligid ng kakahuyan at pagkatapos mabilis nang umibis ang mga ito palayo doon sa lugar. Ngunit bago pa makagawa ng mga usal itong si Carlo, nakita na sila nitong si Nonoy na sa mga pagkakataon na iyon nakapatong doon sa isang malaking puno ng kahoy at pinapanood ang grupo nila ni Riba. Ilang sandali pa, ang batang aswang naman matapos na masipat niya ang kinaroroonan ng grupo nila ni Riba, agad na itong bumaba ng punong kahoy at agad na ibinalita kay Butchok ang kanyang mga natanaw. Sagot naman nitong si Butchok. Kung ganun, mukhang nauna lamang sa atin ng kaunting mga minuto ang mga iyon, buddy. Hayaan na lamang natin ang mga iyon. Tara na, kailangan natin na matuntun agad ang kinaroroonan ng sagradong batis para makaiwas tayo doon sa mga makakasalamuha pa natin na grupo ng mga antingero. At kailangan din natin na makita at may makausap na mga engkantong bugoy para makapagtanong tayo tungkol sa batis at tungkol na din doon sa gumagalang grupo ng Krusipiho.
Ang grupong Krusipiho ay ang grupong namimiktima ng mga antingero at mga albularyo sa mundong iyon. At iyon ang kanilang pinakapakay sa pagpunta doon sa mundo ng mga engkantong bugoy. Ilang sandali pa, muling umusad na ang kanilang grupo. Kailangan nilang makalabas sa gubat na iyon. Sa mga pagkakataon na ito, mabibilis na ang kanilang mga hakbang hanggang sa muling napatigil itong si Nonoy sa kanyang paglalakad nang may maamoy itong kakaibang baho doon sa kapaligiran. Nagtatangan din kasi itong si Nonoy ng kakayahan na tulad ng kakayahan ni Nanay Candida. Kaya nitong maamoy ang mga nilalang na mayroong malalakas na harang para sa mga mayroong karunungan sa mga usal tulad ng mga serpente na hindi kayang maramdaman ng mga kakayahan ng mga antingero at mga albularyo. Ngunit itong si Nonoy, kaya niyang maamoy ang mga nilalang na ito. At ngayon, naamoy nitong si Nonoy ang baho ng mga nilalang ng mga serpente. Nung una, nagtataka pa itong si Nonoy kung anong klaseng mga nilalang ang kanyang naamoy. Kaya inilihim muna niya ang mga ito doon sa kanyang mga kasamahan. Nais kasi ng batang aswang na matiyak kung anong uring mga nilalang ang kanyang naamoy. Makalipas ang ilang mga sandali, nagpapatuloy ang mga ito sa kanilang paglalakad. Hanggang sa nasipat nitong si Nonoy ang biglang pag-ibis nang hindi pa nila mawari na mga nilalang doon sa kakahuyan. At nakita din iyon nitong si Butchok, kaya napatigil na din ito sa kanyang paglalakad. Agad na lumingon itong si Butchok doon sa kanyang kaibigan. Nagkatitigan ang dalawang matalik na kaibigan at wika nitong si Nonoy. Buddy, mukhang may mga nilalang ang nasa kakahuyan. Hindi ko matiyak kung anong uring mga nilalang ang mga ito. Ngunit kanina ko pa naamoy ang kanilang baho. Nagtataka din itong si Butchok dahil nakita niya ang mabilis na paglundag ng nilalang doon sa kakahuyan. Ngunit nagtataka ang bata kung bakit hindi niya maramdaman ang mga presensya ng mga iyon. Kaya agad na naisip nitong si Butchok na maaring mga serpente ang kanilang nakikita. Naalala niya kasi ang mga nagaganap doon sa lugar ng tangke kung saan nakakasagupa nila ang mga nilalang na ito. At naalala din nitong si Butchok ang paalala nitong si Tatay Dadoy sa kanila na maaaring maraming mga nilalang na mga serpente ang magpapakita sa kanila sa lugar na ito. Dahil karamihan doon sa mga masasamang mga engkantong bugoy nakipagsabuatan na ang mga ito doon sa mga nilalang na mga serpente para pabagsakin ang kanilang sariling hari. Wika nitong si Butchok.
Buddy, hinala ko mga nilalang na mga serpente ang ating mga nakikita doon sa unahan. Nakakalaban na namin ang mga ganyang uri ng mga nilalang noong magpunta kami doon sa lugar nila ni Tio Lucas. Hindi namin kayang maramdaman ang kanilang mga presensya. Ngunit kaya naman ni Nanay Candida na maamoy ang kanilang mga baho na katulad ng nagagawa mo, buddy. Kakaiba ang kanilang lakas, lalo na ang tibay ng kanilang mga katawan. Mas nakakabuting iwasan muna natin ang mga ito. Tara na, hayaan na natin ang mga nilalang na iyan hanggat wala silang ginagawa sa atin. Agad na muling nagpapatuloy ang grupo nila ni Butchok sa paglalakad. Ngunit ang dahilan kung bakit naglulundagan ang mga nilalang na iyon na nakita nila ni Butchok at Nonoy dahil nasipat na pala ng mga serpente ang grupo nila ni Riba na mabilis nang naglalakad doon sa kabilang bahagi ng kakahuyan. Nasipat na sila ng mga serpente at binabalak ng atakihin. Ilang sandali lamang doon naman sa kinaroroonan nila ni Riba, habang naglalakad ang mga ito doon sa ilalim ng malalaking puno ng kahoy, walang kaalam-alam ang mga ito na umaligid na sa kanilang kinaroroonan ang mga mababangis na mga nilalang na mga serpente. Dahil nga sa kakaibang kakayahan ng mga nilalang na iyon, hindi nagagawa ng grupo nila ni Riba na maramdaman ang presensya ng mga ito. Kahit pa nga sina Carlo, Gutor at Manong Ramon, hindi nila maramdaman ang presensya ng mga serpente hanggang sa lumipas pa ang ilang mga minutong paglalakad ng mga ito. Biglang sumagirit na lamang doon sa kakahuyan ang mga palakol at iba pang mga matutulis at matatalas na mga bagay papunta sa kanila ni Riba. Gulat na gulat ang mga ito at agad na nagpulasan para maiwasan ng mga ito ang mga armas na iyon. Itong si Gutor, mabilis na ginamit ng bata ang kanyang mga kadena para maisangga ito doon sa mga patalim na papunta sa kanila. Ngunit sa kabila ng ginawa nitong si Gutor, hindi lahat nagawa ng bata na maprotektahan dahil tinamaan itong si Kukoy sa kanyang balikat at kamuntikan pang mahagip naman itong si Binjo. Agad na hinila nitong si Carlo ang aswang na si Kukoy at pagkatapos tinanggal ng bata ang nakatarak na patalim sa kanyang balikat. Mabilis din na may kinuhang buti ng langis ang bata at ipinahid niya ang mga iyon doon sa sugat ng kasama nilang aswang.
Napamura agad itong si Riba. Mabilis na nakatago ito doon sa likod ng malaking puno ng kahoy. Ngunit hindi pa alam ng mga ito kung anong klaseng mga kalaban ang tumambang sa kanila at saan nanggagaling ang mga ito. Agad natanong nito kay Manong Ramon na sa mga pagkakataon na iyon nandoon din sa unahan ng kanyang pinagtataguan habang mariin na nagtatago at nakikiramdam. Anong klaseng mga nilalang ang mga ito, Manong Ramon? Hindi din makasagot itong si Manong Ramon dahil siya mismo hindi din niya alam kung anong uring mga nilalang ang nasa paligid. Natahimik ang kapaligiran. Nanatiling nagtatago sina Manong Ramon, Riba at Bangis doon sa likod ng mga puno ng kahoy at pilit na hinahanap ng mga ito ang maaaring pinagtataguan ng mga kalabang nilalang. Samantalang sina Carlo at itong si Kukoy nanatili ang mga ito doon sa gilid naman ng malaking puno ng kahoy. At katulad nila ni Manong Ramon, mariin din na nakikiramdam ang mga ito sa buong paligid. Habang itong si Gutor ang nakatayo sa unahan, nakahanda ang kanyang kadena kung muling umatake ang mga nilalang. Mariin na nakikiramdam ang batang si Gutor sa muling gagawin ng mga maaaring kalaban nila na nasa paligid lamang. Sinubukan na nitong si Gutor na mag-usal ng mga orasyon, ngunit nagtataka ang bata dahil hindi pa niya mahanap at maramdaman ang mga kalaban. Dahan-dahan naman na tumayo itong si Carlo at pagkatapos lumapit ito kay Gutor, bitbit na ngayon nitong si Carlo ang dalawang matatalas na mga plumingko. Nang tuluyan ng makalapit na itong si Carlo, tanong nito kay Gutor. Gutor, nagawa mo bang mahanap ang kanilang kinaroroonan? Ilang segundo muna ang mga nakalipas bago sumagot ang batang si Gutor. Sinipat-sipat muna ng bata ang pinanggagalingan ng mga patalim na iyon. Tiningnan din niya ang itaas ng mga puno ng kahoy at pati na rin doon sa mga damuhan. Sagot nito kay Carlo. Iyan ang aking ipinagtataka, Carlo, kung bakit hindi ko magawang maramdaman ang mga ito sa kabila na nakapag-usal na ako ng mga malalakas na mga pampalinaw na mga orasyon. Sagot naman agad nitong si Carlo. Iyan din ang aking ipinagtataka, Gutor. Hindi ko rin maramdaman ang presensya ng mga iyan.
Ilang sandali pa, biglang napalingon ang dalawang mga bata nang biglang may mga baging na naman ang sumagirit papunta sa kanilang kinaroroonan. Agad na wika nitong si Gutor. Carlo, kumilos na sila. Kailangan na mapuntahan ko agad ang pinanggagalingan ng mga baging na iyan. Matapos iyon, agad na pinagalaw nitong si Gutor ang kanyang hawak na mga kadena at ikinapit niya iyon doon sa sanga ng puno ng kahoy at napakabilis na lumambitin papunta doon sa pinanggagalingan ng mga baging. Habang itong si Carlo, mabilis na umilag ito doon sa mga baging na pumipitik sa kanila at sinundan agad ang kaibigan na si Gutor. Wala pang dalawang mga segundo, agad nang naabot nitong si Gutor ang kinaroroonan ng mga serpente na nagtatago lamang doon sa malalagong mga damuhan. Pagbagsak nitong si Gutor, gulat na gulat ang bata nang biglang atakihin ito ng apat na mga serpente. May hawak at bitbit na mga palakol ang mga ito at mga matatalas na mga itak. Kakaiba din ang hitsura ng mga ito na kay papangit ng mga mukha. Sa bilis ng kilos ng mga nilalang, kamuntikan ng matamaan itong si Gutor kung hindi lamang nagawa niyang maipitik ang kanyang kadena at agad na lumipat ito ng pwesto. Samantalang ang grupo naman nila ni Butchok, naramdaman ng mga ito ang presensya ng grupo nila ni Riba. Kaya naisip ng mga ito na kaya nakita nila ang mga serpenteng iyon dahil maaring inaatake ng mga ito ang mga antingirong nararamdaman nila kanina lamang. Kaya nakapagpasya sina Butchok na manmanan ang unahan kung saan doon nila naramdaman ang presensya ng grupo nila ni Riba at kung saan nakita nila ang mga nilalang na mga serpente.